Ang pelikula ay nagsisimula sa pamamagitan ng pagpapakita sa isang lalaki na nagngangalang Paro, isang relihiyosong lalaki na palaging pumupunta sa simbahan. Isang araw, nang pumasok siya sa simbahan, napansin niyang may kakaibang bagay, may nakita siyang isang takot na lalaki na nagtatago ng isang bagay sa isang lalagyan ng bulaklak. Mula sa malayo, nagduda si Paro at nagpasya na sundan ang lalaki na papuntang daungan. Pagdating nila roon, nakita ni Paro ang lalaki na pinapagalitan ng apat na lalaki na naghahanap ng isang bag na puno ng pera. Nagsimula silang tanungin siya, binubugbog siya, at itinapon pa siya sa dagat ng ilang beses. Bagamat dumanas ng matinding pambubugbog ang lalaki, patuloy pa rin siyang tumanggi na mayroon siyang alam tungkol sa bag. Nang walang nakuha na impormasyon, iniwan na lang siya ng apat na lalaki. Nagpasya si Paro na lapitan ang kawawang lalaki na nagngangalang Augustine. Si Paro ay isang mabuting tao, kaya tinulungan niya ito. Hiniling ni Augustine kay Paro na dalhin siya sa kaibigan niyang si Antonia. Narating nila ang kanilang destinasyon, at binuksan ni Antonia ang pinto, inimbitahan silang pumasok. Nang makita niya ang kalagayan ni Augustine, sinabihan niya ang kanyang anak na pumunta sa bahay ng kanyang tiyahin. Lumalabas na may sakit pala ang kanyang anak at kailangan ng operasyon para gumaling, ngunit kinailangan niyang ipadala ito sa malayo para mapanatili itong ligtas. Takot siya na baka may maghanap kay Augustine at masaktan ang kanyang anak kung sakaling malaman nila ang kanilang bahay. Dahil sa sinabi ni Antonia, nagtaka si Paro at tinanong si Augustine tungkol sa kanyang hiling sa panalangin sa simbahan. Nais lamang ni Augustine na lumayo at iwanan siya ng mga lalaking nanakit sa kanya upang makapagtrabaho siya ng tahimik. Matapos mag-isip-isip, umuwi si Paro. Pagdating ni Paro sa bahay, ginawa niya ang isang ritual gamit ang kanyang baril na parang Russian roulette. Nilagyan niya ng bala ang isang butas ng baril at iniwang walang laman ang ibang butas. Pagkatapos, itinutok niya ang baril sa kanyang ulo at hinihila ang gatilyo. Kung siya ay mabubuhay, ito'y nangangahulugang may pagkakataon pa siyang gawing mabuti ang kanyang nakaraan. Kaya tinawag siya bilang ang tagapagligtas. Ngunit kung hindi siya makakaligtas sa bala, heto na ang wakas ng kanyang misyon. Isang araw, pumunta si Paro sa daungan at hinarap ang apat na lalaking nanakit kay Augustine kanina. Si Augustine ay nanunood mula sa malayo, takot na takot. Nagsimula na ang laban, at si Paro ay may maliit na kutsilyo na nakatago sa kanyang daliri. Ginamit niya ito para madali niyang mapabagsak ang kanyang mga kalaban. Ang lahat ng kalaban ay binubugbog niya ng husto nang hindi man lang pinagpapawisan o kahit anumang pinsala. Pagkatapos talunin sila, kinuha ni Paro ang kanilang gamit at dinala sa simbahan.
Habang papunta si Paro sa bahay ni Antonia, napansin niya ang isang grupo ng armadong tao na nakatambay malapit sa kalsada. Siya ay nag-ingat, ngunit hindi siya binigyan ng pansin ng mga ito. Mukhang hindi siya ang kanilang hinahanap. Pagdating sa bahay ni Antonio, lumapit si Augustine kay Paro upang humingi ng proteksyon laban sa mga gunmen. Napagtanto na ang bag na itinapon ni Augustine ilang araw na ang nakakaraan ay pag-aari pala ng isang kilalang drug dealer boss. Sumang-ayon si Paro na tulungan si Augustine, ngunit may isang kondisyon, ang pera ay dapat ibalik sa tunay na may-ari. Sumang-ayon si Augustine sa kondisyon na ito. Upang makaiwas sa mga gang ng drug dealer, dinala ni Paro si Augustine at Antonia sa kanyang sasakyan at nagtago sila sa isang kuweba sa isang liblib na baybayin. Pagkatapos, gumawa ng isang matapang na hakbang si Paro. Lumapit siya sa gang ng drug dealer at nag-alok na sabihin sa kanila kung saan itinago ang bag, ngunit may kondisyon, kailangang umalis sila sa lungsod pagkatapos makuha ang bag. Hindi agad nagtiwala si Pedro, ang leader ng gang, kay Paro. Gusto niyang tiyakin kung totoo ang sinasabi ni Paro. Kaya tinatakot ni Paro ang mga ito at sinabi sa kanila na ang bag na hinahanap nila ay nasa simbahan. Si Pedro, ang leader ng gang, kasama ang kanyang mga tauhan, ay nagmadali papuntang simbahan. Kahit na hinalugog na nila ang bawat sulok, hindi pa rin nila natagpuan ang bag. Nagalit si Pedro at tinawagan ang kanyang mga tauhan para patayin si Paro. Iniutos niyang patayin si Paro dahil sa kasinungalingan. Subalit bago pa nila magawa iyon, bigla na lamang sumugod si Paro. Inatake niya ang mga tauhan ni Pedro at nagsimula ang isang malupit na laban. Mag-isa lang si Paro laban sa marami, at may armas pa ang mga ito. Ngunit sa kakaibang paraan, nagtagumpay si Paro sa laban at napabagsak silang lahat. Hindi nagtagal, bumalik si Pedro sa kanilang tahanan, at siya'y nagulat. Nakita niya ang lahat ng kanyang mga tauhan na patay na. Dali-dali siyang pumunta kay Steve Braddock, ang kanyang boss, upang sabihin sa kanya ang nangyari. Lumalabas, si Steve ang may-ari ng bag na kanilang hinahanap. Matapos mapabagsak ang mga tauhan ni Pedro, si Paro ay pumunta sa kuweba kung saan naroon sina Augustine at Antonia. Lumalabas na abala silang nagbibilang ng pera. Sa simula, nagulat si Paro sa nakita, ngunit na-realize niyang si Augustine ang kumuha ng bag na hinahanap ni Pedro para matulungan si Antonia at ang kanyang anak. Nagdesisyon si Paro na kunin ang bag. Nagmamakaawa si Antonia kay Paro na huwag kunin ang pera at sinubukan siyang pigilan. Talagang nais niyang itago ito, ngunit hindi siya pinakinggan ni Paro. Gusto pa rin niyang ibalik ang pera kay Pedro. Sa gitna ng kanyang paglalakbay, nagsimulang magduda si Paro. Nagsimula siyang isipin ang kanyang nakaraan kasama ang kanyang asawa at mga anak. Itinabi niya ang kotse sa gilid ng kalsada upang isipin ang mga bagay. Sa wakas, nagpasya siyang bumalik sa kuweba at ibalik ang pera kina Antonia at Augustine.
Habang siya ay nasa kuweba, ginawa niya ang kakaibang bagay na kanyang ginagawa, sa pamamagitan ng paglaro ng Russian roulette. Swerte na hindi pumutok ang baril, at siya ay nakaligtas. Matapos ang ilang panahon, nagsimulang bantayan ni Paro ang mga ilegal na gawain ng mga sindikato ng droga. Pinanood niya ang kanilang kilos at natutunan ang kanilang organisasyon. Isang araw, sinundan niya ang isang sasakyan na dinala siya sa isang pabrika. Tumingin siya mula sa malayo, ngunit nang umalis ang sasakyan na sinusundan niya sa pabrika, kaya nagmaneho siya sa kanyang kotse at sinundan ito. Lumalabas, ito pala ay isang patibong, dahil natuklasan pala nila na sinusundan sila ni Paro. Habang si Paro ay papunta sa isang warehouse, pinagbabaril ang kanyang kotse. Nakipaglaban siya sa isa sa mga miyembro ng sindikato ng droga. Mahirap kalabanin ang taong ito, at nahirapan si Paro sa kanya. Pero sa wakas, nagtagumpay si Paro na talunin siya, at namatay ang lalaki mula sa malakas na sipa ni Paro. Makalipas ang ilang gabi, bumalik si Paro sa kuweba upang magpahinga. Lumapit si Antonia at humiling sa kanya na makipag-usap. Nang hawakan ni Antonia ang kanyang likod, bumalik ang mga alaala ng kanyang nakaraan kasama ang kanyang asawa. Sa nakaraan, kinidnap si Paro at ang kanyang buntis na asawa ng isang lalaking nagngangalang Alacran, na kilala rin bilang Scorpio, na pinahirapan at sinaktan ang buntis na asawa ni Paro sa harap niya. Sa isang nakakatakot na sandali, ibinigay ni Alacran kay Paro ang isang masamang pagpipilian, na tapusin niya ang buhay ng kanyang asawa o pagmasdan ito hanggang mamatay. Walang magawa si Paro, at kailangang barilin ang kanyang sariling asawa upang iligtas ito mula sa mas maraming paghihirap. Ngayon, sa kasalukuyan, si Paro ay nagmamaneho patungo sa kinaroroonan ng drug dealer. Samantalang sa isang nakatagong kuweba, sinubukan ni Augustine na tingnan ang paligid para kunin ang isang bangka malapit sa Harbor's Edge. Gusto niyang kunin ang bangka para sila ay makatakas. Ngunit sa kasamaang palad, nahuli siya ng mga tauhan ni Alacran, na napilitan siyang lumubog sa tubig at bumalik sa kuweba. Mas lalo pang naging delikado ang sitwasyon, dahil naghihintay si Alacran kay Augustine malapit sa kuweba. Sa parehong oras, si Paro ay naglalakad, may hawak na baril, handang sumalakay sa isang drug factory. Pinagbabaril niya ang mga gwardya, pumasok sa factory, at nagkakaroon ng matinding putukan. Nang makarating siya sa isang silid, nakatagpo siya ng isang maangas na lalaki at sila ay naglaban ng one-on-one. Pagkatapos niyang suntukin ng sunod-sunod ang maangas na gwardya at talunin ito, umakyat si Paro sa itaas patungo sa opisina ng boss ng sindikato. Nang marating niya ang opisina ng boss, nakita niya na magulo ang kwarto, nakita niya na may mga basyon ng bala na nakakalat sa sahig, at habang lumalapit siya sa upuan kung saan nakaupo ang boss, may kakaibang nangyayari. Napansin niyang may kakaiba dahil hindi gumagalaw ang boss sa kanyang upuan. Bago niya ma-check, biglang inatake si Paro mula sa likuran, at nawala ng malay si Paro at dinala siya palayo.
Nang mawala ng malay si Paro, may mga alaala siya mula sa kanyang nakaraan kung saan nakita niya na si Alacran Shadow, ang pinakamalaking kaaway niya noon. Si Paro ay dating may ipinagbabawal na trabaho, siya ay isang mamamatay tao. Sa isang punto, kinuha siya para patayin si Alacran sa kanyang tahanan, ngunit mahirap na patayin si Alacran. Sa kanilang laban, may masamang nangyari, dahil lumabas ang anak ni Alacran mula sa kanyang kwarto, kasabay ng pagputok ni Paro ng kanyang baril, at ang bala ay tumama sa anak ni Alacran. Si Alacran, na mahal na mahal ang kanyang anak, ay puno ng galit at hindi pinatawad si Paro. Nang magising si Paro, natagpuan niya ang kanyang sarili sa harap ng simbahan sa tabi ng dagat kung saan si Alacran ay nagtatangkang bumaril. Sa malapit, nakita niya sina Austin at Antonia na parehong takot na takot. Binigyan ni Alacran ng baril si Austin at sinabihan siyang barilin ang sarili niyang ulo. Sumigaw si Antonia sa takot, kaya binaril siya ni Alacran sa hita. Nang saglit na madistract si Alacran, sinubukan ni Augustine na itutok ang baril sa kanya, ngunit mabilis na kumilos si Alacran at binaril si Augustine sa ulo. Pagkatapos, iniutos ni Alacran kay Antonia na kunin ang baril na hawak ni Augustine. Pinagbantaan siya nito, kaya itinutok niya ang baril sa kanyang sariling ulo habang nanginginig ang kamay. Sa pagitan ng lahat ng ito, habang pinapanood ni Paro ang kaguluhang ito, iniisip niya ang kanyang asawa. May kaunting tapang na natitira, bigla namang itinutok ni Antonia ang baril kay Alacran. Sa parehong oras, sinipa ni Parno ang baril mula sa kamay ni Alacran, itinapon ito palayo. Kaya naman nagkaroon ng one-on-one na labanan sa pagitan ni Paro at Alacran sa harap ng simbahan. Magkatulad sila dahil pareho silang marunong sa pakikipaglaban, nagtatapon ng sipa at suntok sa isa't isa. Matapos ang ilang minuto, nagtagumpay si Paro na talunin si Alacran. Buhay pa si Alacran pero hindi na masyadong makakilos. Gayunpaman, hindi pinili ni Paro na patayin siya. Sa dulo ng pelikula, nagpayo si Paro kay Alacran na baguhin ang kanyang mga gawain at itigil ang masamang gawain. Nais niyang tularan si Alacran sa paglaban sa krimen. Umaasa si Paro na kung sakaling siya'y mawala, magkakaroon ng panahon si Alacran na makita ang kanyang anak sa langit. Ang aral ng kwentong ito ay kung ang buhay ay nagbibigay sa iyo ng amoy ng bulaklak, siguruhing hindi ito nagtatago ng pera o mga gangster, at tandaan, isang magandang sipa ay maaaring solusyon sa halos lahat. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.